Hi guys! Ngayon ay Sunday. Lakad-lakad. Masama ang pakiramdam ko. Nahihilo ako guys. Tapos sumasakit yung ulo ko. Nag-BP naman ako. Nagpa-blood pressure naman. Nagpa-ano naman ako kung okay yung dugo ko. Okay naman siya. Normal naman siya. Bakit sumasakit yung ulo ko? Tapos nahihilo ako guys. Tapos minsan hindi ako makapag-drive kasi nga nahihilo ako. Stress to siguro. Andito ko lakad ng lakad. Sobrang fresh yung hangin dito. Kasi bukid nga. <laughs> Ito oh. Di ba? Ayan, may kalsada dyan. Diyan ako dumadaan yung pag umuwi ako sa gabi, maraming yelo. Diyan ako dumadaan. Ayan oh, di ba? Walang bahay. May bahay nga sa saan ba yung bahay na yan? Wala eh. Banda roon. May bahay naman dito. Ilan-ilan lang. Siguro nasa mga 30 lang na bahay yata. Akala ko nasa 60. Pala nasa 30 lang. Ayan oh. Ayan oh yung bahay, di ba? Diyan lang kami nakatira. I-zoom ko siya. Ayan oh. Yan lang bahay. Yan yung bahay namin, ayun oh. Sa likod na yan. Lahat yan. O, di ba? Super layo. Lahat yan. Palayan. Ayan. Yan, palayan, palayan, palayan. Medyo malamig pa siya. Medyo malamig dyan, akte. Talagang malamig pa. Ayan, pabrika naman yan. Pabrika ng plastic. Iilan lang kaming bahay rito. Ayan yung ilog. Pag summer, may nangunguha ng isda dyan. Alam nyo guys, pag sobrang malakas ang ulan ng yung ano, bagyo ba? Diyos ko, parang dagat yan dyan. Parang dagat papunta dyan sa kalsada na yan. Tas tatawid dito. Pag umano nga, hindi ko naman hiniling na babagyo. Pag bumagyo, bibidyo ko. Parang dagat talaga dito. Diba? Kanina, habang naglalakad ako, may dalawang matanda akong nakasalubong. Buti hindi ko kasabay kasi naaantala yung paglalakad ko. Puro marites yung pinagkukwentuhan ba. Buti na lang, pauwi na sila. Papunta naman ako doon.
Masama yung pakiramdam ko, pero kailangan ilakad talaga to. Naka-jacket pa ako. Pero manipis na yung jacket. Mga buhangin na yan, may nagbi-business dito, dyan din tinatambak nila, tapos hinahakot din nila. Pag uwi ko, mag-ipon ako ng tubig na pangpaligo, magpainit. Liligo na, may pasok ako eh. Ay, wala palang pasok. Hindi, yung pupunta ba ako sa bar ba kasi lilinisin ko yung pinag-anuhan nung kagabi, Saturday. Tapos tatapon yung basura. Ay, may air. Nasaan na? Ayan. Sobrang sariwa yung hangin. Wala talaga ikaw malalanghap na mga usok ng sasakyan. Kasi sa bukid nga ako nakatira. Lahat dito, mga pabrika. Ayan, oh, may pabrika. Ano kayang pabrika yan? Ito, ipapakita ko. Ayan, no, pabrika din yan. Di ko alam kung anong pabrika yan. Ano kayang meron? Paikot-ikot siguro, ano yan? Rescue. May hinahanap siguro. Tunaw ng snow. Natunaw na siya. May rescue nga. Ano kaya? Paikot-ikot siya. Ano kayang meron? Ikot na naman siya. Ayan o, mag-aano ng, ano bang, saan na yan?
Bubugkal ng ano, buhangin. Ang helicopter guys, nakatatlong ikot na siya. Ano? Dito, nung isang araw, may bumagsak na helicopter dito. Hi guys! Ngayon, maglakad-lakad tayo. 11 days ako hindi nakapag-upload guys ng video. Nagbisi-bisihan kasi, nag-umpisa na mag-jojombe yung naghahanda kami para magtatanim ng palay. Kaya maglakad muna ako bukas, ano kami ng yung pangpunla. Ayan. Tara na guys. Alam ko nasa palayan yung asawa ko eh. Hindi ko lang alam kung saan banda. Pupuntahan ko nga habang naglalakad ako. Hi guys! Katatapos ko lang tumulong ako guys maglagay ng punla, yung sa palay. Mga isang oras lang. Kasi yung asawa ko dapat ang gagawa nun ay nag-deliver siya ng topo ng 1 hour. Kaya ako muna ang pumalit. Pero hindi sa aming palayan guys, sa iba. Kami sa next week pa. Tapos dumating na yung asawa ko. Siya nang pumalit sa akin. Mga 7 kami. Yung malaking palayan dito. Gusto ko sanang i-video kaya lang <laughs> wala, hindi ako makapagtrabaho pag nag-video ako. Tapos pagkatapos isang oras, kasi hindi siya masyadong mainit yung ano, ayan oh. Maglalakad muna ako. Dadaan ako dito sa tambo namin. Ngayon ay Monday, April 21. May pasok pa ako mamaya. Dadaan ako sa tambo namin. Sabi may natumba daw na kahoy. Pinutol-putol panggatong. Ayan guys, yung puno ng kahoy na tumba sa palayan namin. Ngayon, hindi ko alam kung sino nagputol-putol niyan. Wala namang kaming pangputol.
Panggatong ba? Ayan. May, yung panggatong kasi namin pag winter yan, ganyan. Putol-putulin. Natumba siya. Ayan na. Ngayon, maglakad-lakad papunta sa bahay. Yung asawa ko naka-motor siya papunta sa palayan. Ako naglakad lang kasi gusto kong maglakad. Ganda ng ano. Yung hindi siya, may araw pero hindi siya mainit. Tumulong kasi kami doon sa friend ng asawa ko. Yung pinakamalaking tambo yung sa kanya. Tapos, ano, kasi siya, dati kasama niya ang tatay niya, nanay niya, kapatid niya. Tapos ngayon namatay na yung mga yon. Kaya yung kapitbahay nilang tumutulong sa kanya. <sighs> Ito yung gloves ko. Kasi maputik yun eh. Ayan sila guys. Yung matanda o tinan mo. Mga 70 plus na yan. Yung dalawang mag-asawa na yan. Yan ang asawa ko. Kuba na. <laughs> Ayan. Yan ang ginawa ko. Yung lalagyan ng lupa. Ayan. Ayan yung babae. 70 plus na rin yan. Nasa loob ang ano niyan, makina. Yan. Layo ko pala. <laughs>